Dahil mabili ang tinapay, yan, bili tayo buns, buns maliit, malaki, uh, cheese bread, at saka yung pinakamasarap, yung pandesito. Yan, dami niyan. Ano, sa dalawang daan yan. Tayo natin iikot ngayon mga idol para makita nyo yung uh, lugar at sitwasyon ngayon dito sa San Fernando, sa town proper. Pagpasok ng Assumption, yan, may konting uh, tubig, pero passable po siya. Maliit lang naman. Okay, uh, ito ang isa sa pinakamalalim na daan. Pero ngayon dahil nga medyo nataas na, wala nang tubig. So nakikita kong tubig dito, nag-uumpisa doon sa gasoline station. Ayan, pabagong palengke. So bagong palengke, passable naman. Ayan, gasoline station, then yan yung papasok sa bagong palengke ng San Fernando. Passable siya. So ang tubig hanggang doon sa San Matias na. Ayan o, kahit nataasan na yan, pero ganun pa rin. Hanggang Campo Libas yan. So ito, paikot tayo dito sa Santa Lucia. Okay ang daan. Yun, ah, medyo baha doon, medyo malalim doon sa may gasoline station ng Petron. Ayan. Taas. Then banda rito sa Suzuki. Ito Santa Lucia. Yun, mataas ang tubig. Then ito sa mga Suzuki yan. Konting tubig. Okay ang daan, passable hanggang titingnan natin kung hanggang saan yung tubig. So mga establishment like uh, yung Mananggil, baha, pero open sila. Pasok na tayo ng palengke, ng uh, simbahan hanggang munisipyo. Dito mataas naman dito. Yun. Pagharap nan dito sa katedral o ang ating simbahan na malaki, baha hanggang Jollibee, passable sa sasakyan. Ayun ang sasakyan. Tapos ito. Ah, yun, S M Downtown doon sa side, mataas ang tubig. Ikot tayo. Sa simbahan hanggang uh, hanggang Talampakan. Palalim siya. Ayun, si Mother. Medyo wood niya. Ano, para sa mga idea po. Ayan, yan, yan. Likod ng simbahan.
Okay, so harap ng S M yan. Ganyan ka ano ang tubig hanggang malapit na sa tuhod. Sasakyan, passable naman, tsaka motor. Tricycle lubog, pero business as usual ang S M. Bukas siya, open. Ang tubig hanggang dito sa G T seven Go Shop, Shopee. Tapos, uh, check natin yan kung, kung saan ihinto at uh, mag-uumpisa uli ang tubig dito sa pas, paikot ng uh, town proper ng ating ng San Fernando, Pampanga. So, sa spell up ko, yun, may tubig. Malalim. Malalim yung pa S, uh, spell up ko to Jazz, yung paikot. P L D T to Likuan dito sa dating S L. Lumakas na naman ang ulan. Walang tubig, okay siya. So S L Supermarket to S M Downtown doon sa side. Walang tubig. Pero pagdating dito sa B P I, mag-uumpisa yung tubig hanggang doon sa bago mag-intersection ng uh, simbahan at saka palengke. So ito yung umpisa ng uh, baha. P N B. P N B to intersection mismo nung simbahan. O, hanggang tuhod na mag-umpisa rito hanggang do, uh, hanggang lampas ng talampakan. Passable naman siya, tricycle, medyo lubog ang flooring. So, mga kabalen, medyo ingat lang po yung tinatawag nilang leptospirosis. <laughs> Correct me na lang po if I'm wrong. <laughs> Hindi ba, ingat po, ah, walang halong biro, ingat po. Ah, medyo ano po yung sakit na yon.
So, kita niyo yung N MAX, ayan, hanggang doon sa mating niya ang baha. Medyo sa ating mga kapatid sa pagmumotor, ingat sa mga baha, ha? Baka mapasukan ang ating makina at yung filter. Pag nababad, agad po nating uh, i-drain. Mas okay kung mapapalitan na po. So diretso tayo ngayon, nagpaikot na tayo, malakas po ang ulan. So expect na tataas na naman ng konti ang tubig, pero sana po wag na magtuloy-tuloy. Simbahan po tayo. Simbahan sa baha, mataas. Palengke sa side, doon sa harap, passable, walang tubig, pero pagdating doon sa L A, medyo lubog yung tricycle. Dito pa Sunshine, wala, malinis. Passable, walang tubig. Sunshine sa mga mamamalengking uh, lagi nating mga kasabay, mga kasuki natin dito sa Sunshine. The road is clear. Walang tubig po. So dito nadadaan na lang ako ng ano, dito na ako bibili ng yoye, ah, bigas din. Okay. So tabi ko lang. Palengke, okay naman. So punta tayo kay pupunta tayo kay Apple Linda. Bibili pa tayo ng mga tinapay para uh, maibenta. No, rin rin available ng Apple Linda. Mata suguran niya kaya eh. <laughs> Yan. Big. Yun. Yun, baha doon sa side ng uh, ah. Ito, harap ng L A. L A. Yan. Hanggang talampakan. Okay. Tubig sa side ng Sunshine, medyo umapaw na yung ilog. Ito, baha dito. Yan, yung paliko doon sa paradaan at saka terminal ng Mexico. Ito yung pa palabas doon sa stoplight to San Jose. Okay, mataas na dito, wala na, hindi na binaba yung banda rito.
Dito sa Arsobispado ng San Jose, okay ang daan, passable, walang tubig. San Jose San Fernando, passable naman tayo mga idol. Yun lang, doon lang doon sa may tulay, doon sa ilalim, yun ang binaba. Dito medyo maraming tao. Uh, ewan ko kung nangingisda itong mga to o dahil hindi lang uh, madaanan ng Greenville. Ayan, ang daming tao. Ayun. Ha? Malalim ang tubig ng Greenville as of now. Ayan o. Oh. Ayun o, baha. Malalim. So diretso na San Jose to San Jose Paris. Diretso, passable siya. Samson, passable din. Galing tayo kanina, doon ako bumili ng tinapay. Yan lang, yung sa Greenville, medyo malalim na hanggang doon sa hanggang doon sa taas na ng daan ng Pa-San Jose mismo. Kumbaga umakyat na. Di ba pababa ang Greenville, umakyat na doon sa daan. Yan, yung daan nito mismo. Umakyat na po. Papansin nyo ang naging parking na yung mismong daan dahil nga binaan na yung mga mabababaw na or yung bandang mga loob ng iskinita ng San Jose. Check natin tong ang baba ng basketball court. Ay, yung baha, ang taas. Agos ng tubig dito hanggang sa kailalim. Ayun, malalim ang tubig. Doon sa critical level na ng konting ano na lang, aakyat na. Kita nyo? Ayan, dito, malinis yan. Magiging problema nyo rin lang dito pagda, pagdaan sa San Jose, yun lang, yung ilalim ng tulay na yun, yung baku-bako, at saka yung ilalim mismo ng tulay dahil may matubig yan. Pero passable yan, yung mga tricycle. Saka yung medyo lowered na Honda Civic, umabot naman siya. San Jose Village, walang tubig. Passable, clear.